Hi guys! Papunta pala kami ngayon sa hotel. Malapit lang po ito sa Terminal one kung saan doon naka-check-in ngayon yung pinsan kong kararating lang galing ibang bansa. Kasama yung asawa niya. Pala kami dumaan sa may River Drive sa may Las Piñas. Ito yung mabilis na way para makarating kami agad sa hotel. After six years, ngayon lang ulit nagbakasyon ng pinsan ko dito sa Pinas. Tanging ako lang at ang ate ko ang nakakaalam na magbabakasyon siya dito sa Pilipinas. Ayaw niya ipaalam kasi gusto niya i-surprise ang mama niya. Tara guys, samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking vlog. Yan guys, yung Terminal one International Airport sa may bandang kaliwa. Nakikita ko na ang hotel nila, yung may kulay pula. Guys, nandito na kami sa harap ng hotel. Pasok na tayo guys sa loob ng hotel. Ayan, ito yun, di ba? Ayun o! Ayun o! Aray, ayan na, ayan na. Ayan na, aray ko. Tama ba naman yun? Bigat-bigat oh. Ayan. Tingnan mo naman siya, oh. Tapos magkwentuhan, dito na kami sa labas at babalik kami bukas para sabay-sabay na kami pumunta ng airport. Good morning guys! Ngayon papunta kami ng hotel kung saan sabay-sabay kami ng pinsan ko at kasama yung asawa niya papunta ng airport. Kaya pauwi ng Tacloban. Kaya abangan nyo guys! Tara, let's go! Yan yung P F C. Ulit tayo guys sa harap ng hotel. Tayo dun sa loob, andun naghihintay yung pinsan ko. Morning! <laughs> Ayan guys, papunta na tayo ng Terminal three with my cousin. With Mike. Dito na tayo sa Terminal three. Ang daming tao.
And see you soon, Tacloban. Excited? Excited? <laughs> Yung mga mga bubulaga. <laughs> Surprise! Ayan guys, kararating lang namin dito sa Romualdez Airport. Uh, hintay lang namin yung aming bagahe. Unang mabibiktima is yung pinsan ko. So surprise talaga namin ngayon yung <laughs> pinsan namin. Ewan ko lang kung ano magiging reaction niya. Abangan niyo na lang guys paglabas ko. Ito lang sinabi ko sa kanya na mag-isa lang ako ngayon, na wala akong kasama. Kaya abang-abangan niyo guys kung ano magiging reaction niya. So excited! Kausap ko na yung pinsan ko. Ano, nasa labas na siya ngayon.
Heto na, palabas na tayo. Hindi ko pa makita yung kanyang sasakyan. Ayan, nakita na ni Mamang Porter.
Hi, Chan! Saglit lang, Chan, ah! Ade! Wait lang. Wait lang, ah.
Eto na, hindi niya alam kung ano mangyayari.
Pa, nagpalayas ako ni ate.
<laughs>
<laughs> Pinalayas ako, kaya ganito ka na. Pasensya ka na, Chan, ah. Buti na lang rin ka kasama, no? <laughs> Kaya nga nag-ano ako porter kasi hindi ko kaya eh. <laughs> Ay, yung pinsan ko mabait, di ba? Talagang sinundo niya ako. <laughs> Ayan, okay. Ito na lang. Ano yan? <laughs> Oh, di ba? Ano ba sa'yo mo? Ano ba sa'yo mo, di ba? Di ba? Akala mo ako lang, ha? Di ba? Kuya, ano ba? Na-surprise ka na mo. Kuya. Sorry. Ayun. Sorry. Sorry, John. Ayun, balik sa
Man nga di ka mabalik pa ani nga tuha Manila.
Success!
Surprise. Surprise.
Guys, yung airport.
Signal. Ala, kinuna na naman talaga kasi may nakaupod na yung mga ante.
Nandito na kami guys sa Avenue Hotel. Dito lang po ito malapit sa amin. Dito muna sila magstay ng ilang days.
Pasok muna namin yung aming bagahe sa loob ng kwarto bago kayo pumunta doon kay Tia Nini. Wow! Ito yung isang kwarto. Ang ganda! Ano? Oh, dito one five. Tapos may discount pa pag senior, di ba?
Yes, ma'am.
Meron din sa taas. Punta na kami ngayon doon sa bahay ni Tia Nini. Tingnan natin kung ano magiging reaction. Tay! Ha? In-o? Ha?
Ay, ang tatay ko nagulat din kung bakit.
Dahil nag-bless yung pinsan ko, pati asawa niya nag-bless na rin. Pati kapatid ko napayakap na rin. Kan victim, oh. <laughs> Wait lang, wait.
Eto na guys, papunta na kami ngayon sa bahay nila Tia Nini.
<laughs> Natatawa ako kay Chanda. Reaction niya. Ninervyos siya, ate. Bye! Hello, Tia Nini! Kumusta mo? Adi kami. Ano yung mga umangko na mga maghusay? Kita mapaso. Si Yana Zel, Auntie Tess, balik ko tra.
Pinalabas ko muna si Tia Nini, kunwari magpipicture kami.
Ay na.
Wala siyang kaalam-alam na nandiyan na yung anak niya.
Teka lang. Di ba? Mabutos ako.
Biglang napalingon si Tia Nini na marinig niya ang boses ng anak niya.
Uy, Tia Nini!
Siya, kawari kababaton.
Hoy! Anton! Ano reaction mo, Tia Nini? Adi kami.
Papauli ka na.
Pagtingog! Ano? Wala dulo.
Ay, manintoy.
Amot bilin, anay. Walang reaction.
Dili makakami ka dir bawal hiya.
Walang reaction talaga niya.
You are here.
Hello?
Surprise.
Surprise!
Surprise!
Oh, I don't like surprise.
Why? Tia Nini, okay ka lang, Tia Nini? Okay ka lang?
Ba?
Okay ka lang? Ah, mga
Nagsarabot na kamo.
<laughs> Sorry. Ito na, walang idea din to. Lahat sila walang idea. Kami lang ni ate ang nakakaalam.
Iyo.
Di ba? Oh, ayan. Ano? Ano na?
You want to sit?
Diba?
Diba?
This one to buy. That one. You have to buy.
Picture lang pero hindi picture ha. Ayan. This is it. Anim anak na bibiling-biling mo. Ayan na.
Ano,
Ay, balik, balik. Ayaw.
Nasiring nga ato ka mo.
Ayaw.
Nasiring nga ako, ngadto iya tatay.
Din, oo.
Oo.
Amo na. Kaso din, din man. Get inside. Maupay ko ang kay napaiyak. Waray kat nakakalam kami na Chanda. Oo, nagulat talaga iya. Makikita mo vlog.
Okay talaga eh. Scammer, scammer.
<laughs> Galing ka umarte, di ba? Galing ko talaga umarte eh. Reaction mo na nakita mo si mga anak mo, anak. Parang wala kang reaction, Chanini. Walang reaction.
Speechless.
Nag-imagine, akala mo imagination lang, ano?
Kasi kay kay naman kami istorya.
Okay,
Sementeryo.
Kinuha na to, Berlina nga magkairos.
Susundon? Susundon na lang ito. Pagkuan, pagliwan, susundon ka. Sige na! Kay tigda, tigda ay yan ay kalakat. Oo, sige, kakadaon na lang.
Ay, pagliliwan-liliwan.
Kukuhaon ka na lang. Oo, sige. Alright. Ma.
Bye-bye. Pasko.
Ay, hindi nga ka na tiyo.
Pasko.
Kay dinabat.
Dinhe.
Magdud magdudulong.
Nadi.
Mm, ti mm, tiyo.
Ay, mananimo.
Tiyo.
Nadi. Iya.
Kulok.
Wara ya adto.
Ayan guys, napanood nyo yung mga reaction ng bawat isa sa kanila. Ito yung isang memorable pagdating ng pinsan ko na wala silang alam. Bukod tanging kami lang ng dalawa ng ate kong nakakaalam. Again, thank you for watching and please don't forget to subscribe my YouTube channel at paki-click na rin po ang button bell para lagi kayong updated sa video ko. At paki-like na rin po. Maraming salamat. Bye-bye!
May silungan. Super init, di ko kaya.